So, nanguha na po si tatay ng kahoy mga kababayan, no? Para meron silang panggatong.
Nguluan nila. Yo kini dukat kayu. Yo marusuk kama. Uy, anak si pulang pulang ka o may may ira. Tidak kasi ko ka. Kupat ko kana plaza ngon tidak wo marok ma ito. Anak ko na andot si.
So, ayan na po yung kakainin namin ngayon mga kababayan, no? Malapit nang maluto. Sabi ni Kubay kasi gutom na daw po siya. So, kaya baka nagtaka kayo mga kababayan kung bakit uh, original po yung mga video namin. So, kasi pati cameraman kasi nagsasalita. <laughs> Kaya yung video po namin puro, kung ano po yung nakikita niyo dito, yun na po yun mga kababayan, no?
Baba ya mga kayu man luwan.
Hmm. Mao na imong kahoy karon tay.
Mao ning kahoy sa lumad.
<laughs> Kahoy sa lumad. <laughs> So, palwa.
Tawas rubi.
So maganda kasing gamitin yung palwa sa ano sa sa pagluluto kasi sobrang madali siya makaluto, mainit.
Kaluto-luto.
So iba siya sa mga kahoy lang. Kumay ko ano klipero oh. Sige, tao no pa sa ang basta tayo hindi upit ga oh.
Ya, yun ito. Ito kay sa sa
So meron kaming ano dito mga kababayan, nangka. Ah, nangka, langka. Yan. Nung tinanim ko itong mga niyog, nung ano, dalawang taon na to mga kababayan, no? So mabilis lang po yung panahon.
Yeah.
Naman do. <laughs> Si Kamal des ampo papito.
<laughs> Waro na rasok. Mamuk isi antara do ini. Ito. Iyang
No, no, no. So ayan mga kababayan, no, luto na po yung ano. So medyo na ah, hindi po talaga medyo mga kababayan <laughs> dahil la nasunog po yung kanin. <laughs> So ah, parang ano to, lesson learned to para sa susunod hindi na maulit.
Hmm.
<laughs> Nasunog po yung kanin mga kababayan.
Kuan kay kuan man nipis man pud aning kuan kawayan.
Mao ka mo dira nagtuon dira.
Ah,
Mama, nukbaw ko ay pag-ibag.
Hmm.
manok kay ko. So manok daw po talaga yung gusto ni Kubay.
Naay kuan dukot oh, kubay. Gutom na ka kubay. Naay dukot oh, tan-awa murag kanang kaldero ba. Pero tungod kining kuan kawayan o kuan kanang bulo.
Na doon re oh, inanay ko.
Bote.
<laughs> So kainin natin yan kahit nasunog kasi pinaghirapan kasi natin yan, Nay.
<laughs>
Kainin lang natin.
Kahit manipis so inira.
Ha?
Naik naik dira.
Kahit manipis ba.
Ah, nipis ko, manipis daw yung ano, yung kawayan.
Manipis ang kaldero.
So ako, pati ako mga kababayan ay hindi ko naman kasi alam yung uh, first time ko kasi to.
<laughs>
Kaya so kaunon lang nato nay no kay sayang manggod, sayang.
Hmm. May kay naay pod diri sa kuan oh. Kay tungod sa kuan ma'am. Kaano rog man si ka di ka panapsap tog.
<laughs> So yung ito po yung manok.
So ini buo da.
Ayun, parang adobo. Napawaw si Kubay.
Wow.
Hindi.
Ma, iki.
Wow.
Wow. May kamay.
Nindot ta oh.
<laughs>
Action.
<laughs> Wa nako umar pa ano? Oh, ko inuki amot.
Ano ko maglison.
Unton so so.
Do, ahos.
Untay ka Kubay.
Kona do ko. No kay kad o ma'am.
Sabi ni Kubay mga kababayan, litson daw.
Kona do ko sikat ampos ini.
Ha?
Ay kami.
Na nanay, garamin.
Kapag pangugas
Si tatay mga kababayan, para na siyang nag-ano ng, alam mo yung mais na inihawng
<laughs>
Hindi kami kami.
mais. <laughs>
Hindi ako yung sinimba.
Super. Bodo aringan.
Sayang naman kapag hindi kinain.
Siap ko ni.
Doon nuro ni. Naanay nagdurukot na pod.
Nagdurukot.
Tenang terus
Ma'am, si koy ko dokot.
Na.
Kay kad.
Na ampuin pa nay.
Koy ko oh.
Kay ko, ikas kanta ra ba? So, bago tayo kumain, magdasal muna tayo. So, yung gagamitin lang po natin na dasal yung sarili nating ano, lingwahe. So, Nay, ikaw na magdasal, Nay.
Hmm. Sige, sige. Kasi ini kunto na. Pasalamat ako ikaw ta amay ng mabuhayo. Iko na. Pandungit ko'y hindi ko bayo kablag ko iko amay ko mabuhayo. Uy si ini son imo kuno talombo. Pasaksi ko dongan no kabuhuyahan ka no inimuan ta kaatuan no. Kira gaba do iya. Isinan ipapito ko to tanan-tanan no kadiin-diin. Si ini ko di no inimuan. Na, salamat ahad so doon dia si ini pero salamat to koy ko to amay ko mabuhayo ito ito na. Tanan nog ihuma no kanamin mo panalangin no koy no gimon no no vlog no no ihuma ka panalangin no tungod ko koy ko manana mabuhayo kag pandong kanamin kando iya maroyo manana
Ako ito sa amin sinimba.
Okay, kain na tayo.
Ini sarap iyan. Ano
Kuya, siya paano ko ba?
ansihan ma'am kay kad ko pagoram atad isin si pagoram ako kan ano si kas kuara si ini kabuong ko
Mga iya.
istara
<laughs>
baik naroy ini pemam sa iyaran ko damuan pak ko naroy ini no ni kabayo
Video ako pagkatkot.
<laughs>
Kailangan tulak video sa bisingan.
Lami ko bay?
ma'am ko ko ma'am kay kad
Na, andak, andakit.
Ma ako magkakot.
Makakot-kot kaya ko, kot-kot liwan nimo.
hmm.
Ikaw.
No.
Ma'am, pero paano?
Hindi lagi ko di ito.
Kain ma'am.
Andano, andano ka, kuha, nanay Ika. Kain po tayo mga kababayan.
Kain ta kay <laughs> Koy pa.
Kain.
<laughs> Tudlo ko bay. Tudlo.
Tudo iko kubay.
Kain ko tayo mga kababayan.
Aw kain po makababayan, mukain ta kay kining akong talumbo.
<laughs> So, ang tawag nito mga kababayan ay talumbo.
Ah, masarap yung nasunog mga kababayan.
Hmm.
<laughs>
Masarap po siya. Malami.
Ikaw maruti na pun sin. Kata pun ko kampas pun manipis.
Hmm.
<laughs> Ya dah, kakatanuran.
<laughs>
Ini ma'am.
Masarap po yung recipe ni nanay mga kababayan. So, pagpasensyahan nyo na po mga kababayan dahil nasunog po yung kanin.
Nasunog ang kuan kay nipis pud ang kuan oh. Gawas kanang kuan ka kanang kawayan na. Baga kaayo ini kay kuan man pud bulo.
Hmm.
Di ka ma'am ko nga ikas.
Paano? Ako pa ko ba?
Kasur.
Nakasaro tama tama tama.
Ako ano na dito pa?
Amin kuha.
Hmm.
Di makin kakan.
Masarap akong luto. Umot pag yun ang kuan manok.
Mabango po siya mga kababayan, no, kahit hindi siya nagisa. So yung ano lang po dito, yung nilagay namin, bawang, sibuyas, at saka paminta. Tapos magic sarap at saka asin. Hmm.
Okay na magkwata at mga masarap. No, no.
Hindi. Mayo, sis Ampo.
Hmm.
Nothing. No.
Hmm.
Maikot ka ay.
No.
Hmm. Now, kat pada mga
Di may pasog.
No.
Mana kuha ka na kami. Nako ang tiba sa ano. Kayo, na tama ko
Ma. Ako paktok.
Kau kadamuan pagtuon kita. Mana kay kas damuan ang kuan ang mana. Kato kasi ini ka kas ko dia ko manipis. Kuno man. Kau kau man ito ka man.
Mau mau.
Nak ya ampo. Ini ko dia kita.
Kaway-kaway yun.
No.
<laughs> Ang tagtambo.
Besok puro tak umet maro ko. Para ako. Ka ako. Lupa. <laughs>
Kuha. Vlog ka pa karon bahay na.
Hmm.
Utak nababawan ko. Tapos pagkuan na naabatan ulit. Kasi naabatan o.
Wa.
Bakit? Ang tubos din nakuha na plywood na sad.
Doon, isa pa di na pa nakidapit kay dapit doon.
Hmm. I-vlog mo pa.
Ito ito ka ano sa dami.
Hmm?
Na ito sa
Kunta.
Hmm. Mau ito ito.
Kuha. Pag mupuhay ko ang Huh.
Nasi
Ko na ad. Abay kapad ko ba?
Hmm?
Abay kapad.
Ha?
Tara.
ito na nakarami ba nga kita.
Hmm.
Parang kan ano. Na mas. Hmm. Iya garaw mak sa kamba. No. Agortan. Kampus iya.
Sungitan, oh, sungitan.
Kumong.
<laughs> Sungitan ramat ko na nanay. Char. <laughs>
Nabalik pa na ako. Ko ba makakwat?
Kaya sila man ano magkakpagpay.
Mahal sa bungon tuon.
Yan po siya tatay. So hindi po nata, na ano naubos yung ulam namin mga kababayan, no? So may natira pa.
Ang atang kuan sudan o kuan humay.
<laughs>
Humot na oh. Mabango na.
Humot na siya, mabango. Mayawa pa di ka ko, boy.
Kay. Ma'am, ito Ampun unsa kani na.
Baso ruang
Oo. Mm.
Awal ma.
Dapat
Kuya pa dong. Ay. Kuya pa sa nga pito.
Geram.
Amo ang baso.
Pikir mana?
Kato dong.
So yung natira na, ibigay mo na lang kay Ninita
Oh, salamat ma'am.
para makatikim siya sa ano pagkain nung nakaraan.
Kawayan
<laughs> Ang nakaraan.
Mae.
Bukan marami.
Ah, diri ra kutob amo ang kuan nahuman nami nagluto pod sa luto sa karaan kanang angalan talumbo. Pasalamat ko gyud kay Ma'am Aya, gihatagan kog manok isa ka buok para nalang na akong mabuhat ang mga gibuhat sa mga karaan nga pana mga ka, amo ang kaapuhan. Dako pod akong salamat kay Ma'am, gihatagan ko kay nag-ingon ko ma'am na gusto ko gyud mo buhat ko pod sa binuhatan sa ato ang kaapuhan. Kay naapay pod akong apo na nakaabot pag hapon. Hapon pod kanang gamay pa pod sila naanay gud sa
Nalag
kana pod na dako pod akong kuan karon na amo ang kauban naghatag si ma'am, nag-alalay pod sa ako ah, kay para makatan-aw pod si ma'am sa unsaon pagluto sa humay, unsaon pagluto sa sudan. Oh, kanang pulos man mga kawayan, pero nipis pod na kawayan. Isunod pod na mo kuan ko pod mga kuan kanang haga pod na kawayan para gwapo pagkaluto.
Hmm.
Ah, karon Na diri lang taman amo ang kuan na human nami nagluto kang ma'am.
<laughs>
Ug akong bana ug si Kubay na nakaingon pod si ma'am, masarap gyud akong giluto na manok ug kanang bugas humay.
Oh.
<laughs>
So, yun mga kababayan, no? Uulitin po namin yun sa susunod mga kababayan. So, sa ngayon kasi ano, medyo palpak po yung pagkaluto. So, masarap po talaga siya mga kababayan, no? So, hindi po siya ano, hindi po siya katulad ng iba na, na ano ano pa siya, amoy ginisa. So, hindi hindi po talaga ma-explain ko yung ano niya, <laughs> yung lasa niya, basta masarap.
Mm.
So, uulitin po namin yun sa susunod mga kababayan. Abangan niyo pa rin po yung video dahil meron pa naman tayong mga alaga doon. Hanggat hindi na perfect, hindi rin nauubos yung manok natin doon sa bahay na.
Oh, dako pa ang manok.
<laughs> So, marami, ta- <laughs> marami pa tayong manok doon na inaalagaan. So, yun lang po mga kababayan, no?
Yan.
So, salamat pod kayo, Nay, sa imuhang kuan.
Oh. Oh.
So, kugihan kay magbuhat og vlog si Nanay. So, ah, pasensya pod Nay kung kuan kanang tagsara ko ka maka-video sa imo ha.
Oh. Mm.
Ah, siyempre busy.
Busy man ka pod man.
Busy talaga ako kasi marami akong ginagawa. Lalo na ngayon, papapunta tayo sa December. So, marami po tayong uh, gagawin na trabaho.
Mm.
So, yun lang po mga kababayan. Uh, pananghid ka, Nanay.
Oh, kanang gyud na ah, gusto ko gyud abangi pod akong vlog karon.
Ay, Nay, magpasalamat ka, Nay, kasi niabot na og eleven K imong subscribers.
Nagmamahal sa ako. Mm. Mm.
Kabalo ka unsa lang subscribers, Nay?
Mm. Wa, wala.
Kuan na siya, Nay, kanang ikason suporta ko ko diyan oto eleven na kuha onse libo, onse libo.
Oo.
Kay ikason suporta ko ko ikason nagmamahal kay Nanay eleven thousand.
Mm. Oh, yes, dako. Mm.
Pasalamat ka ron.
O dako pod akong pasalamat, eleven na pod akong kuan kanang akong views. Dako pod akong pasalamat. Labi karon dako pod akong pasalamat Ma'am Tess ug mga unsa pa pod nagmamahal ako ah. Ug labi pa si Sir Onyot, wala karon kay busy man pod sila si Sir Onyot ug si Ma'am. Dako pod akong pasalamat, wa pod si Sir Onyot pero naa pod si Ma'am mag-alalay pod sa ako ah. Na dako pod akong pasalamat, gusto ko gyud magsuporta ka pod sa ako ah kada adlaw. Kay ako pod busy ko pod sa kuan, bantay ko pod magpanday sa balay kay para ma automatic gyud mahuman kay ako ang bantayan ang panday para mga dali ra gyud mahuman. Na dako pod akong pasalamat sa nagtan-aw karon sa ako kining adlaw. Dako pod akong pasalamat nagsuporta sa ako, nagmamahal sa ako. O kana ra pod diri rang kutob akong pagpasalamat. Bye. I love you. Nindota oy.
<laughs> Hmm. Tara, let's go. Pauwi na tayo. Katuod ka ba? Kunin ko lang tong bag.